Hello guys. Biyahe tayo guys. Lalamove guys. Pipick up ako sa Apari ngayon, tapos deliver ko sa Tawi-Tawi. So medyo short ride lang muna ngayon. Apari to Tawi-Tawi lang. Hindi pa kasi ako sampa dun sa Lalamove na malakihan. Dito lang muna tayo sa four wheels. Kasi pag nasa malakihan na tayong Lalamove, ang biyahe nun ay Asia, papuntang Europe, America, South America, Australia, kahit saan sa buong mundo guys. So since hindi pa tayo naka onboard doon sa ganong Lalamove na malakihan, dito lang muna tayo sa four wheels guys. So Apari ang pick up natin, papuntang Jolo sa Tawi-Tawi pala. So halos border na ng Malaysia yung drop off natin. Ang karga ko guys, puro maleta. Galing norte, mga maleta guys. Ewan ko kanino mga maleta yun guys, ang dami. Ewan ko anong mga laman ng mga maleta guys. So, ang daming mga maleta daw. Tinawagan ko yung number ng pick up. So stay tuned lang guys sa daanan natin kung saan tayo dadaan. Medyo matumal ngayon guys yung biyahe. Mainit eh. So ayos sana ganito guys, hindi masyadong traffic. Hindi baling mainit basta hindi traffic. So guys, liliko na tayo dito sa papuntang Cebu, Dumaguete. Hirap. Huwag na lang. Hindi makaliko guys, may malaking truck.
So mag-divert tayo guys ng Negros. Dito na sa ano eh, South Cebu na ako guys eh. So tatawid na lang tayo papuntang Dumaguete. Kasi naiwan tayo nung light ferry galing Cebu papuntang Dapitan. Tapos pababa ng Zamboanga. So ang siste guys, dito tayo sasakay sa Dumaguete. Hindi tayo mag-Moalboal, Cebu. Ito guys, Dumaguete na guys. May sumunod din pala sa atin guys oh. Papunta din siguro Zamboanga yan guys. Malubakerns. Malubak guys. Hirap guys pag hindi natin kabisado yung daan. Ito guys, papunta ng Zamboanga, galing Dipolog na to guys. Papunta ng Zamboanga. Dapitan to Zamboanga, tapos Zamboanga to Basilan, Basilan to Jolo, Jolo to Tawi-Tawi. Yung biyahe natin guys. Pala guys eh. Hininaan ko pala yung aircon. Tú lang, no hay más otro. Contigo yo ay dale el todo.
Ito lang, mas otro. Halata ya guys. Para Zamboanga ya kita guys, halata ya, bien quebrao el camino guys. Ito na guys, papasok na tayo sa pantalan ng Zamboanga. Punta na to ng Basilan. Ano tayo sa gwardiya guys. Tapos, kilala na ako dito sa gwardiya. Kilala na ako ng gwardiya dito guys sa pantalan ng Zamboanga. Pasok na tayo guys, sasakayin tayo ng Roro papuntang Basilan. Dating ng Basilan, sasakay na kami ng Roro para alla na kuan, Jolo. Acabar llega na Jolo, munta ya tambien kita Roro papuntang ano, Tawi-Tawi. Drop off ya guys. Chinga, no hay gane cosa puede saca booking alla guys. Wala tayong booking dun sa Tawi-Tawi guys. Kaya ang binayaran ni customer, ni client guys, is yung balikan. Kasi taga norte nag-book guys, si mayaman. Kaya binayaran niya yung balikan guys na ano, na kita.
Lamig guys, yung aircon guys. Dito na tayo guys, sakay tayo ng Roro papuntang Basilan. Yo!